Bahay mo. Imbitahan mo si Pangulo na pumunta rito para makita si sitwasyon.
Maski mo ano ka din ni President, kung unsa ang akong sitwasyon dire, di ko agit ko nila bali-balihan nga ako no ko'y kabalinan na ay daghan nag-ingon nga bayad ko no kog 5,000 kaya ko makapuyo og asa ang nila ko kuya, pero hantod karon wa gyud. Niara ko dire kagabi na ulanan ko, sakit akong ulo, pero nag-agwanta lang ko dito sa meeting kay para makaadto ko sa among chairman. Kay gisultian ko sa chairman namo, sige lang nanay, kay kung kita makadaog dire, pwede ka mo balik diya pagpuyo. Kaya ni aragi ko din eh, bala ila kong kusilon, ila kong patyon, basta di ko muwawa dire. Kay dire ra ko natiguang.
Kaya masakit sa akin. Hanggang ngayon, eh, kinukuha ko hustisya sa aking anak kasi alam ko nga ang anak ko walang kaaway. Basket lang talagang ano ng anak ko. Hindi yun nanggigil, hindi yun nagsashabu. Ang sakit-sakit talaga na.
And I am very sorry in behalf of my men na nagkamali sa inyo. I'm very sorry. But I cannot control all of them. And I am sorry to all victims kung hindi ko naimbestigahan isa-isa yung case nyo.
Yung sinasaad ng ating konstitusyon na proteksyonan ng ating mamamayan at ang ating mga nakatayong institusyon, ang PNP, PNB, DILG, Commission on Human Rights, ay talagang pwede po namin takbuhan. Ako po ay 24 oras na halos hindi na nakakatulog dahil ako po ay nagsampa ng kaso sa mga pulis, sa aming punong barangay, sa aming provincial director ng PNP. Ako naman ang gusto nilang ipapatay.
Pag-usapan niyo na lang po yung karapatan namin bilang tao. Bakit po kami gaganyan? Hayop po ba kami? Kasi alam po ba nila kami kailangan ng boto?
Tao kami, sir. Ano? Kung mayor man siya, kung COP man siya ng pulis, ang karapatan niya bilang tao, karapatan din namin mahihirap yan. Katarungan ang hihingin namin, sir.
Hey, hey! Good morning! Malinaw na malinaw. Corruption po ang punot dulo ng lahat ng kanser sa ating lipunan. At bukod tanging ang beauty ng hukumang trial by jury of we, the sovereign Filipino people, ang patas na hustisyang pangdemokrasya ang bukod tanging solusyon.
Jefferson said, "Trial by jury is the only way a government can be held to the principles of its Constitution. Juries and jury trials are the anchor of democracy and the best way for ordinary citizens to participate in their government. The founders gave us trial by jury to protect us and our freedoms. Courts need our support to keep the system working. State Bar of Georgia, lawyers dedicated to the Constitution's promise of justice for all."
The power in this country, the power to decide, the power to formulate policies are really in the hands of the people. So, my third suggestion is, how do you transfer the power of policy making, policy implementation from the hands of the few to the people?
Po kay 62 Kitkilatis Lagare, o, pangalan pa lang nakakatakot na. Ang tanong, naniniwala ba kayo na magkaroon ng kung may jury system dapat sa Pilipinas para matuldukan ang corruption? Siguro kay attorney yung tanong na yon.
Hindi pa handa ang Pilipinas para sa
Jury system.
jury duty system, no? Sapagkat may kakulangan tayo sa edukasyon at madaling nabubudol ang ating mga mamamayan. Konting iyak, konting damdamin, konting sayaw-sayaw dyan, nabobola tayo. Kaya sa tingin ko ang jury duty ay hindi pa handa sapagkat Pag ikaw ay umupo bilang jury duty, dapat alam mo yung rules of evidence. Dapat alam mo na ang photocopy ay hindi legitimate document. Dapat meron kang alam sa rules of evidence kung hearsay na tinatawag, kung narinig mo lang yan sa chismis, yan ay hindi ebidensya. Yung mga ganong bagay ba, hindi pa po handa ang Pilipinas para sa jury system.
But sa tingin niyo ba, attorney, magkakaroon ng panahon na magiging handa nga tayo o yung kultura po natin ay hindi talaga tugma sa jury responsibilities?
Ang maganda naman sa Pilipino, matalino tayo at madali tayong maka-adapt. Kung mabigyan lang po tayo ng tamang edukasyon at tamang training, pwede nating ma-adapt ang jury duty system dito. President McKinley ng Pilipinas, if you're going during the Sherman Commission, hindi nila dinala dito right to bear firearm and right to jury duty.
Hindi na dinala dito. Hindi dinala dito. Yeah.
Hindi nila binigay dito. All others, concept of freedom, democracy, binigay sa atin ng mga Amerikano. Pero yung dalawang yan, hindi nila binigay.
So, alright.
Siguro partner 'no, kung sigurado kang may trabaho kang babalikan pagkatapos ng jury duty mo, 'di ba?
And mag-jury. <laughs> Kasi nagli-leave ka eh.
Isa pa yan, no?
At ise-sequester ka, di ba?
Yes,
Oo.
Kukulong kayo.
ise-sequester ka, bawal ang cellphone, bawal ang chat, Facebook, etc.
Hindi ka pwedeng magbasa ng social media.
No? So talagang mawawala ka sa lipunan.
Ay, hindi talaga pwede sa atin yan, attorney.
Mm,
Bagal ang justice system sa ngayon.
Okey, isa pang tanong, ay go ahead,
Bagal, so matagal.
So,
Sige, sige.
Miss Amira.
gusto ko lang pong mag-point na sa mga katutubo po, meron po silang yung kolektibong pagdedesisyon.
So may versions ng jury doon.
Opo, may parang ganun po yung dating. Pero iba po kasi yung isang komunidad kayo na magkakakilala, meron kayong kinikilalang mga...
Komunidad, eh, oo.
So, importante po siguro sa atin yun, yung pagkakilanlanan ng mga mamamayan, yung kolektibong pagbasa doon sa mga batas, no, para po magkaroon po ng kolektibo ding desisyon ng mga komunidad. Siguro kung napag-aaralan natin ang pamamaraan ng mga katutubo, yung mga hindi po kasi nagtuloy-tuloy eh, ang kultura na ito, ang ating mga tradisyon na ito na isang tabi natin, no, na di-discriminate natin. Pero marami po tayong mapag-aaralan sa pamamaraan po ng isang tribo, isang clan na nagdidiskusyon tungkol sa mga batas at nagde-decide doon sa fate ng kanilang komunidad.
Sa mga
Jury system na gusto ma-implement sa Pilipinas. Ano ba yun? Mawalang galang lang ako. Ako ay mukhang malaki reservation ko na hindi uubra dito yun eh. Sapagkat unang-una, paano natin gagawin yun? Bubuwagin natin ang mga nakairal ng batas. Wala akong problema sa ating sistema eh. Ang sistema natin ay ipairal lang ng mahusay yung batas. Pagawa lang natin ng sundin lang natin ang batas at magkakaroon tayo ng pantay-pantay na hustisya. Eh, para ako sa akin, eh, para baguhin natin lahat yan, eh, para mong pinapalatan muli yung ating konstitusyon at yung ating buong kabuuan ng ating batas sa Pilipinas. Pangalawa, oh, sa jury system, Yung mga pinipiling taong naglalakad na sa kalye sa Amerika, eh pagka kinumpara niyo yung educational attainment ng mga ordinaryong tao sa educational attainment ng ordinaryong tao sa Amerika, eh malaki yung diferensya. Halos ilang porsyento ng Pilipino ay hindi na nagkaroon ng sapat na pag-aaral eh. Kaya paano natin aasahan na mabuhay sa jury system? Unang-una, panibago walang nakakaintindi yan.
Una-una ho, yung kailangan ng knowledge of the law, yung juror. Hindi ho kailangan. Bigyan ko kayo ng maliit na example. Kunwari, narito tayo, kumakain tayo, biglang may dalawang nag-away. Sino nag-away? Si Congressman M at saka si Government Clerk X. Nagsuntukan. Okay? Sa ating present system, pag tinanong nyo, madalas ko tanong sa radio program mo doon, sino mananalo? Wala kang trial. Ah. Lahat. 95 up to 99%. Congressman M, siyempre mananalo. Wala kang trial. Hindi hinihingi kung ano ebidensya. Okay. Why? Because that is the culture, that is the system that nakagisnan natin. Okay. Anong mangyayari sa jury trial? Sa jury trial, oh, hindi mo kailangan ng knowledge of the law. Bakit? Okay. Kunin natin maliit na example ng nag-away. Pag sa judge yun, talo na si Government Clerk X. Sa jury mo, sa jury, magkakaroon ng trial, pakikinggan ng juror, kung ano yung mga ebidensya, yung mga testigo, ano ba pinagsimulan, sino nagsimula. Okay. Pagkatapos ng trial, anong mangyayari? Sasabihin ng judge, ladies and gentlemen of the jury, ito ang law, ang batas na susundin niyo. Because yung magbibigay ng batas, yung judge, hindi ko yung juror. Okay, sasabihin ng judge, kunwari, ang ating example, ang law is, kung sino unang nanuntok, siya may kasalanan. Yung pangalawang nanuntok, yung self-defense, walang kasalanan. Yun ang law, sasabihin ng judge, yun ang susundin ninyo. Anong tatanungin sa juror? Tapos yung narinig ang mga testigo, ang mga ebidensya, okay, sino ang unang nanuntok? Yun lang ho ang tanong sa juror. Sino ang unang nanuntok? Kailangan ba ninyo ng legal knowledge para alamin kung sino ang unang nanuntok? Hindi ho nyo kailangan. In fact, baka mas magandang juror yung mga kanto boy na marunong makipag-away. Hindi magandang juror yung anak ng taga-Forbes Park na parating may kasamang bodyguard.
Kay 62, Kitkilatis Lagare. Talaga naman na wala bang mga ganong vlogger sa panahon mo? <laughs> Ang tanong, pabor ba kayo sa pagpapairal ng jury system katulad sa Amerika para matuldukan ng corruption? Tingin mo ba, Mark, uubra ba ang jury system dito or mabibili lang yung jury?
Oo nga eh, parang hindi pa tayo handa po sa ganun eh. Pag-aralan po natin kung ano yung mga pros and cons niyan.
Hindi pa ta. Okay. Sige.
Pero sa ngayon po parang hindi pa po tayo.
So mabilis na sagot, Senator Greg.
Subukan natin.
Subukan.
Subukan natin.
Sige, sabihin,
Malay natin, baka makatipid tayo kung isara natin yung mga korte. At mag-ipon-ipon lang tayo sa MOA o sa Luneta, <laughs> taasan ng kamay. Hindi.
eh, hindi naman, huwag naman ganun.
Hindi. Sabihin, dapat out of the box, sabi nga ni Mark.
Sige.
Eh, di ba?
Opo, opo.
Subukan natin.
Alright. Ito naman.
Sa madaling sabi, maraming issues. Hindi ko naman sinasabi na kaya natin kung tayo ang nandyan sa Malacanang. No, it's not that easy. I have been there. But ito, the guy is simply taking his time to come up with the solution of the problem. So kagaya nitong bigas, which is really tumatama yan sa tiyan pati sa puso ng Pilipino, hindi niya nakuha yung pinaka, either is subsidized o ano, whatever, but it goes on up and up and nahihirapan po ang Pilipino to cope up. Mukhang hindi niya kaya na habulin yung presyo. Yan na lang sa pagkain. Huwag na yung iba. Kunin natin yung graft and corruption. Ano, nandyan yan eh. Kasi anong klaseng administrasyon.
Ano ha? Ito tanong ko, may isa kayong leader, but I'm not in the liberty to name names, ano ha, kasi wala akong otoridad din mula sa kanya, na hinihikayat niya ako na samahan siya sa pagpupromote ng inyong presidential candidacy. So, isa lang ang tanong ko sa kanya. Isa lang ang kondisyon ko sa kanya. Kapag juror advocate ka ako, si Mr. Bongbong Marcos, sasamahan kita. Meaning, ang una niyang plataforma, ipairal sa bansa ang jury justice system. At sinigurado niya ako, sabi niya, palagay ko papayag siya. So, ngayon, I have the chance, Senador, gusto kong tanungin ka point blank. Kayo po ba ay pabor na ipairal sa bansa ang jury justice system o hindi?
I have no opinion on the matter, not being a lawyer, and I do not know why our system has turned out this way. But that is, pag-usapan natin. You explain to me what you how you why you feel that this is what we should be doing. Then we'll see kung talagang pwedeng gawin. We'll see if it is a workable proposition.
It would be ano, walang kaduda-duda sa lahat ng bansa na ang uso sa buong mundo ha, ay hukumang trial by jury of the people, by the people, for the people, abay, ligtas at hayahay ang buhay ng kani-kanilang mga mamamayan at maunlad ang kanilang bayan. Hala, sige, umpisa na ang balitaktakan kung ano ang dapat nating itatanong sa mga kandidato 2025. Hey, gusto mo ba na umiral sa bansa ang beauty ng trial by jury of we, the sovereign Filipino people, 18 anyos pataas, marunong bumasa at sumulat at randomly selected na the epitome of democracy? O gusto mong patuloy ang kabuktutan sa hukumang trial by palakasan ng mga traidor at mga kawatan na kuno ay mga politician dito sa ating bayan?
O gusto mo bang magpatuloy ang kabuktutan ng hukumang trial by palakasan ng mga traidor at kawatang kuno politicians sa buong pamahalaan? Siyempre, vote wisely po tayo. Juror Advocate Candidate 2025.